Ayan ang tuway natin ngayon. Sariwa. Fresh. Ayan ang pasaway na wild duck. Wild duck, wild duck. Ayan guys, sagwan nakuha natin kanina. Ito. Kulang na lang ito bangka para makakuha tayo ng isda sa dagat. Ayan na lang ang natira sa tuway. Ayan. Niluto ko na yung iba. Ayan po yung kanyang balayan. <clears throat> Ayan. Dalawang salang po yan, nilaga. Niluto, nilagyan ng puso. Ayan. Ayan na lang ang natira, malalaki. Hindi ko lang alam guys kung anong ibig sabihin nito guys. Napulot ko lang talaga to. Ayan. Medyo may katagalan na rin siya, no? Ayan. Pulot natin doon sa pinagkuhanan natin. Pero mayroon siyang marka guys. Ayan, sugat sa palad. Ayan, dalawa. Isa, dalawa. Dalawang sugat. Natapakan ko lang yan guys, nakalublob sa putik. Ayan. Ang sagwan.